Mapagpalang araw po sa ating lahat. Bakit nga ba po nalagyan po ng Birhen ang Infinito? Kasi po ang Infinito de Dios ay ang pangkumbate espiritual. Dito po nagsimula ang kapangyarihan, dito po nagsimula ang lahat ng wala pang mundo. Dito po nagsimula ang pagkakaroon ng iba't ibang klase ng anting-anting. Kung mababasa niyo po sa lihim ng karunungan, dito po nagsimula sa Infinito de Dios. Nagkumbate po sila na gustong binyagan ng tatlong persona ang Infinito de Dios. Ang Infinito de Dios po ay magaling sa kumbate o physical, spiritual. Magaling po sa gamutan, pananggalang sa mga kulam, barang, aswang, lason, dawdaw, magaling palipad hangin. Ang Infinito Dios po ay nagkakaroon ng kabal, kunat ng katawan. Kung ang inyong medalyon ay dekada na sa inyo o matagal nang pinapaobra. Ito po ay napakatagal at napakantigo na po. Kita niyo po ay butos, halos butos-butos na po siya. Ayan po. Diyan niyo po malalaman. Bago magkaroon ng bisa ang isang medalyon ng Infinito Dios, kung bago man po ang inyong Infinito, ay magsisilbi pong pangontra lamang po yan. At depende rin po sa inyong pakain na dasal. Ang Birhen naman po ay ang siyang pampaamo. Kahit saan man po dako ay magaling ang Birhen. Pampaamo, pampaswerte, pampalubag loob. Kasi nung naglaban po ang Infinito Diyos, ang mahal na Birhen lang po ang nakapagpalubag sa Infinito. Kaya po nila sinasamahan ng Birhen ang Infinito, maging San Miguel, maging Atardar, o kahit anong klaseng medalyon na sa pagkalalaki, dapat meron po kayong mahal na Birhen. Okay po, marami pong salamat sa inyong panonood. God bless po sa ating lahat. Sa mga bago po nating mga followers, shout out po sa inyo. <clears throat> At sa matagal po na sumusubaybay sa ating channel, maraming maraming pong salamat. And God bless po sa inyo at Ave Maria Purisima.